Samantala, muling hinarang ng Chinese militia vessels ang resupply team ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Nakuhanan muli ng video ang mismong pagharang ng mga barko ng China sa Philippine Coast Guard na inatasan lamang para mag-escort ng panibagong supply mission ng pamahalaan. Narito ang kabuuan ng report. May panibagong pagharang at delikadong pagmamaniobra ang mga barko ng China sa resupply team ng Pilipinas na ineskorta ng dalawang barko ng Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal. Sa isang tweet ni Maritime Security Expert na si Ray Powell, ibinahagi nito ang kanilang monitoring sa nagiging takbo ng panibagong resupply mission ng mga barko ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre na nakaestasyon sa Ayungin Shoal. Pasado alas 7 raw ng umaga, makikita ang pag-escort ng mga barko ng PCG na BRP Cabra at BRP Sindangan sa mga resupply boat ng Pilipinas. Nakabantay naman ang halos nasa 12 mga Chinese militia vessels upang harangin ang resupply team. Sa isa pang tweet ni Powell pasado alas 3 ng hapon, makikita naman ang pagdikit ng mga barko ng China sa BRP Cabra ng PCG. Nang papalapit na ang PCG sa Ayungin Shoal, tinaboy raw ng mga barko ng China ang mga escort ng barko ng Pilipinas. Dumikit pa umano ang barko ng China sa BRP Cabra ng ilang metro. Sabi pa ni Powell, ang pinakamalapit na narating ng barko ng PCG ay 16 na kilometro mula sa Ayungin o Second Thomas Shoal. Sa video naman na ibinahagi ni Senate President Migz Zubiri, makikita ang pagharang ng isang Chinese vessel sa barko ng PCG. Sa isa pang kuha, binilisan naman ng isang Chinese Coast Guard ang takbo habang papalapit sa isang barko ng PCG. Wala pang inilabas na detalye ang PCG kung naging matagumpay ba ang resupply mission. Sa loob ng 5 linggo, halos 4 na beses pa lang naging matagumpay ang misyon ng pamahalaan na maghatid ng supply sa mga tropa ng militar na nakaestasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Huling hinarang ng mga barko ng China ang escort boat ng Pilipinas noong nakaraang buwan ng Setyembre at Agosto. Para sa Eurotv News, Alvin Pelobello sumasaludo sa bawat Pilipino.